Hello mga partner. Today's video, ipapakita namin sa inyo kung paano tayo magse-sell na kahit hindi na natin bantayan yung ano natin sa chart natin, kagaya nito mga chart na to, no? So pwede nating iset siya na kahit natutulog ka, pwede mo siyang iset na sell kahit hindi mo nabantayan. So meaning, halimbawa busy ka sa work mo o kaya may pinagkakaabalahan ka, pwede mo siyang iset ng sell kahit hindi mo siya bantayan. Okay. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, i-click mo lang ang subscribe button para updated ka sa mga next kong video. Kaya wag na natin patagalin, let's go! Hello mga partner, ipapakita naman namin dito sa inyo yung pag-sell dito sa Metap na kung saan kahit natutulog ka, pwede mo siyang iset ng sell, no? Kahit di mo bantayan. Sige part.
Click lang natin tong sell. Then, make sure na ito, huwag siyang nakaset sa market. Kasi pag nakaset siya sa market, real time, ngayon din siya magse-sell.
Ah, ganun din.
So ise-set natin siya ng limit.
Limit.
Ayun. Ayun, nakaset na siya ng limit. Kasi sa limit, pwede tayong mag-set ng ano dyan, ng sell price na gusto natin. So, let's say tumaas na siya, yung value ng token na to, at na-reach niya yung target natin na price, automatic na siya magsisell kahit tulog tayo or kahit busy tayo. Let's say itong current price ngayon, 0.0045 na USD ang current price ni Metaf.
28.
Let's say ang target price natin ay 0.0053. Pwede nating iset dito sa price. Ito yan. Back lang natin.
Pupunta lang sa ano, sa sell.
Back. 0.0055. Example lang. Pwedeng 0.0053, 51, 52, any amount na gusto mo. Kaya lang habang tumataas siya, mas tatagal ang pagsesell. Pero mas mataas ang price mo, mas mataas yung magiging profit mo. Then, naiset na natin yung desired price. Click na natin yung sell.
Set a valid selling amount.
Ah, i-slide pa pala.
Okay. Slide natin yung ano, yung token kung maximum ba o kalahati or ilang percent. Ito, pupunta tayo dito.
Ang ano, ang ise-sell?
Sell natin yung METAF token.
Sige, lahat. Todo.
Ayan, 100%. So, todo. Click na natin yung sell. Ayan, nakaset na siya. So, makikita natin yung order nasa baba. Ito. Ayan. Kung hindi pa siya na ise-sell na automatic, andito pa rin siya.
Ah, okay.
Once na hindi na natin siya makita rito, ibig sabihin, automatic nag-sell na siya. At makikita natin yung asset natin nasa USDT na. Kasi sa USDT natin siya ibebenta. Set na siya.
Ayun, so ganun mga partner, no? So I hope na may natutunan tayo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, ay click mo lang subscribe button.
The extra
<laughs>
Yung 5,000 niya, binili. Ano, 20.